Good morning mga idol. Uh, baling ngayong araw na to mga idol ay uh, maghanda kami ng kunting handa mga idol uh, para sa uh, panganay kong anak na nakapagtapos sa kolehiyo mga idol. So meron kaming ihanda. Kunting handa lang to mga idol. Uh, kumbaga handog lang sa anak ko mga idol. Uh, talaga naman nagpursige siya sa kanyang pag-aaral mga idol, no? Kahit sa kabila ng kahirapan. Ayun. Uh, kahit na uh, maraming pagsubok na dumaan sa buhay niya mga idol, ay tiniis niya pa rin uh, pumasok. Kahit na uh, wala siyang almusal, walang baon, uh, nagtiyaga pa rin siya mga idol upang uh, makapagtapos sa kolehiyo. So ayan, sobrang blessed talaga mga idol, no? Dahil yun nga, nakamit niya na ang kanyang uh, pinapangarap na makapagtapos sa kolehiyo. So kaya ngayon mga idol ay uh, magkakaroon kami ng kunting handa. Kunting handa lang to mga idol. Uh, para pampasaya lang ba mga idol. So papakita ko sa inyo mga idol yung uh, lulutuin namin mga idol, no? So ayan mga idol, uh, gagawa kami ng pansit. Ayan. Tapos meron ding manok dito mga idol na piprituhin namin. At ito mga idol, uh, kuan, isda mga idol. Ihawin namin ito mga idol. No. At ito pa mga idol. Yan yung ilalagay namin sa pansit mga idol. So ayan mga idol, no, uh, bali ikikwento ko lang saglit sa inyo yung uh, nagiging buhay ng anak ko. Uh, mga idol, uh, nung uh, maliit pa siya ay talaga nakitaan ko na siya sa pagpursige niya ng, sa kanyang pag-aaral mga idol, no. Dahil uh, tinitiis niya lahat kahit uh, wala siyang ano, wala siyang uh, almusal, wala siyang baon na financial. So talagang pumapasok pa rin talaga siya kasi nga ayaw niya raw talagang malate, ayaw niyang umabsent. Uh, ilang beses na rin siya nakakuha ng perfect uh, attendance mga idol, no? Dahil nga ay talagang hindi siya umabsent. So sabi ko uh, sa sarili namin ng asawa ko mga idol, kahit hindi na ako makabili ng uh, brief, basta importante uh, maitaguyod ko lang yung anak ko kasi nakitaan ko siya ng uh, pagpupursige sa kanyang pag-aaral mga idol. So ito na ngayon mga idol, uh, Ah, pasensya na mga idol, medyo napaiyak lang ako kasi ah, sa hirap ng pinagdaanan namin ah, ng anak ko, nakikita ko na lang siya mga idol na ah, pumapasok, walang almusal, walang baon, kaya sobrang hirap ng sa aming mag-asawa na makikita namin yung mga anak namin na pumapasok kahit walang baon. Ayan. Kaya sobrang blessed ko talaga mga idol, no? Dahil nga ay ha, ngayon nakamit niya na ang kanyang uh, minimithi sa kanyang buhay, ang kanyang pangarap na makapagtapos sa kolehiyo. So ayan, uh, bilang uh, uh, handog mga idol, ay yun nga, uh, uh, nagluluto kami mga idol, no, uh, kunting handa para man lang uh, sumaya kahit papaano ang uh, pagtatapos ng aking anak mga idol. So ayan, abangan na lang mamaya mga idol, no, yung lulutuin namin. Uh, pasensya na ulit talaga mga idol uh, dahil uh, napaiyak ako doon kasi syempre uh, proud na proud ako mga idol sa anak ko. Ayan. Uh, saka hindi siya maarte mga idol, hindi siya maarte. Ayan, so abangan na lang mamaya mga idol, no. So ayan mga idol, naka-ready na yung sahog natin sa pansit. Ayan. Bali, irikado natin yan mga idol, no. At ayan pa mga idol. Ayan. Bali, sasahog natin yan sa pansit mga idol. Anta, anong tawag niyan sa luto na yan?
Tomato sauce. Ito.
Di, ano?
Kaldereta.
Kaldereta. Ayan. So bali, nagkaldereta din kami mga idol.
Walang ano, yung isa. Ah.
Yung Baguio beans, si sabay mo na dyan.
Ay, ay.
Ba, la, lagyan ba ay? Ay,
Kapansit ko nandun sa ano.
patatas pala. Ay, may patatas naman. Mikos-mikos.
Yun, uh, luto na mga idol, yung unang salang namin sa pagluluto mga idol. Ayan. So ayan mga idol, uh, nilagyan na natin ng rekado mga idol. Mikos-mikos na muna yan mga idol. Yung ano nak, pakiabot nak, yung ano, kikiam. Yan. Yun. Yan ang nahalo natin. Yung atay be.
Hmm.
Yung atay nak, pakikuha nak, pakikuha.
Ayun.
Andyan. So lalagyan pa natin ng atay yan mga idol. Yun. Nakaw. Sarap ng pansit natin ngayon mga idol. Mikos-mikos. Yun. Balik gigisahin muna namin yung gulay mga idol, pero tatanggalin din ulit. Ayan. Pasensya na mga idol, uh, may mga bata dito naglalaro. Kaya medyo maingay. Kasi muna yung anak kong bunso mga idol. Lalaro sila. Mikos-mikos ulit yung gulay mga idol.
Pa, sinubscribe ka pa ng kaklase ko pa.
Kaklase mo?
Oo, nakita mo?
Anong pangalan?
Ano? Baby, al alin sa Soma?
Hindi, hindi ko makikita nak, basta hindi vlogger.
Ano lang siya, may account lang siya sa Facebook, ay sa ano, YouTube.
Oo. Hindi ko siya makikita. Makikita ko lang yung ano, yung mga vlogger din.
Pero ano, pero nakakadagdag yan.
Oo, nakakadagdag.
Ayan,
Yun mga idol, uh, nilagay na rin namin yung beans mga idol. Bali, sasabay na namin yan mga idol. So ayan mga idol, uh, may tuyo na yan mga idol. Yung asin, maya-maya na lang no.
Ano na? Hindi natin, ano.
Pansit.
Yung ano dyan, ma, meron na rin. Yun, mikos-mikos ulit mga idol. Sige, lagay mo na.
Malambot na ba din?
Ha?
Lambot na.
Okay na yan. Yun mga idol. Lagay na natin yung pansit. Pansit bihon.
Mahulog.
So ayan mga idol, mikos-mikos na ulit mga idol. Bali, pagkatapos ng mga idol ay uh, lalagyan pa natin ng kanton yan mga idol. Masarap kasi ang pansit pag may halong kanton. At pasensya na kayo mga idol, putol-putol yung video natin ha. Kasi pagka eh, dire-diretso natin mga idol, masyadong mahaba. Siyempre, nakakasawa din naman manood pag masyadong mahaba mga idol. Kaya ang ginawa natin ay putol-putol lang mga idol. At kung nagustuhan nyo yung video na ito mga idol, paki-like mga idol. At pa-share na rin bilang suporta mga idol sa channel ko. Tulong na rin mga idol para ano, uh, ma-monetize na ako mga idol. Yun na lang hinintay ko mga idol, yung ano, uh, monetization mga idol. Hindi ko pa reach yung ano eh, watch hour mga idol. Kaya yun na lang ang hinintay ko. Ayan, nilagay na mga idol yung ano, kanton. Tutulungan ko muna si Missus mga idol. So ayan mga idol no, uh, luto na yung pansit natin mga idol. Ayan, bali ang lulutuin natin ngayon mga idol ay uh, prito no. Bino? So ayan mga idol, uh, bali magpiprito na naman tayo mga idol no. Luto na yung pansit natin na niluto. Saka yung kaldereta mga idol. Bali, pangatlo nating luto ay uh, yun nga, prito. Magpiprito tayo. Request ng anak ko yan mga idol ni Catherine. So ayan mga idol no, uh, yan na, nagprito na tayo mga idol. Kung napapansin nyo mga idol, puro pakpak ng manok yung niluto namin. Ay request ng anak ko yan mga idol. Kasi paborito niya yung ano, pakpak. Tsaka si mama mga idol, paborito niya yan. Wala kasi dito si mama mga idol, nandun sa pamangkin ko sa Manila.
So ayan mga idol, ah, bali tapos na kami namigay sa mga kapitbahay namin mga idol, no. Ah, bali kami naman ang kakain mamaya mga idol. So hindi ko na lang pahabain mga idol, no. Mag-ihaw pa sana kami mga idol, papakita ko pa sana, pero masyado na mahaba mga idol. So ayan, ah, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa walang sawa niyo pagsuporta. Kung nagustuhan niyo yung video na to mga idol, paki-share at paki-like mga idol. God bless po sa inyo lahat.